Dahil namimiss na niya, palagi na namimiss.
Kasama pa lang ako.
Pagsama pa lang kagabi, miss na naman kami. Ay, hindi. Ganyan, baka magkamay ang <laughs> I miss you. I miss you too.
Mabasa ko yung chat nila. I miss you, I miss you na pala.
Ah, grabe, kanina nga eh. Miss ko na eh. Binidyo ko yun. Binidyo ko talaga yun.
Kanta niyo tayo para kay Kuya Eds.
Alin?
Baby, pauwi na ako.
YP, pauwi na ako. Sabi ni YP, saan ka pupunta? <laughs> Sabi ni Abe, baby, YP, pauwi na ako. Saan ka pupunta? <laughs> Di Panggol. <laughs> Ganun ang mangyayari guys pag nagkatuluyan si guys. Senaryo. Sabi, wala nang pambayad sa kuryente at ilaw. Eh, may ipon naman nila. Di ibunot na naman si boss. Boss sabi, oh, YP.
Boss.
Sabihin ni YP, may pang Shopee pa yan.
Boss baga tawag ni Veancy? Boss.
Oo nga, bossing, bossing.
Kaso, boss daw si Edo, pero ang taga patupad ng batas si YP.
Si YP, walang kwentang boss ikaw, Kuya Ed. Boss ka pa, tapos ikaw lang pala yung tagagawa ng walang yan.
Taga,
Boss, ano boss? Ano, sabi. Diba, ang si Kuya si nagkatuloy na sila guys. So, pag babayad ng kuryente, tapos lagi may parating na siya. Sa mga panahon na to guys, si Kuya Ato, hindi na siya vlogger. Nagra-rider na lang yun ng Shopee guys. So, si Kuya Ato po ang taga-deliver. Kaya guys, sulat naman si Kuya Ato. Balang araw po yan po ang magde-deliver ng Shopee nila YP. Sabi ni YP, may anak ka ba Kuya? Tatlo ang anak nila eh. Muna. Oh.
tatlo parang konti.
Tatlo pa lang, eh, bago pa lang.
Apat apat.
Isa-isang taon lang yan, matibay yan. Pero aso.
Grabe naman yun.
Ay, hindi, joke lang.
Isang taon, tatlong taon,
3 taon, tatlong bata. Agad.
Taon-taon.
Masipag yun. Oh, 3 taon, tatlo agad ang anak nila Papa Ed sa kanila. Pag nagkatuloy sila. Tapos, siyempre, pa-order ng Shopee si Veancy. Pag-order niya ng Shopee. Sabi, may dumating dito, oh, bayaran. Sabi ni Habe, Shopee na naman. Sabi ni YP, sa anak mo to, sa anak mo to. Pero sa kanya yun. Lalo, salamat si Habe. Wala niya. Wala ka alam alam kay YP, puro pampaganda. Wala niya na yan.
Hindi daw kailangan.
Ay, Diba?
Ah, pag may asawa, hindi.
Ay, di.
Mas, ano,
Huwag mo papabaya pag may asawa na. Kahit na may asawa na, lagi pa rin. Hindi pabayaan na kamukha kayo. Ay, ano si, ano, yung si Vince, wala pang asawa. Wala pang asawa yan. Wala pa nag-asawa yan. Happy! Happy Kuya Ram!
Halos
Yung yakap ni sa kanila. Tapos, sabi, ito na natin ito. Ito natin ito. <laughs> Madadagdagan pa ng tatlo. Anim na! Ang lupit! Naku, ay, ito na yung mga panahon na kumakamot na si ulo, si Happy sa ulo. Sabi niya yung pinag-uusapan niya. Ang hirap na naman yung pamilya.
aray.
Ay, siyempre, ginusto mo yan. Sabi naman ni Kuya Eds, ako talaga, ayaw ko na talagang mag-anak pa, paring Norman. Magkumpare na kami ay. <laughs> Magkumpare na kami.
Oo.
Oo. Ayaw ko na talaga mag-anak paring Norman. Kasi si YP ay talagang gusto talaga ako. Lahi na. Sabi,
Galing tumahi ng kwento, ano?
sabi na ni, magkumpare na tayo daw.
Hindi ako, ninang
Ay, ninong ka. Ninong ka. Kami, magkumpare na kami ni paring Ido na kami ni Gabi.
Pare na tayo.
Pare na kami ni paring Ido. Anim na anak nila.
Pare na tayo.
Magkikwento sa akin si paring Ido. Magaling si Norman daw.
Magnininang kasi ako sa kasal nila.
Ay, ako, ninong ako ng anak nila. Yung pang-una, hanggang pang-anim. Tapos yun guys, adi, kinikwento ko ni Kuya sa ayaw ko sana parang Norman mag-anak. Anim na, anim na. Kasi yung misis ko, si YP, talagang gusto. Hindi ko alam kung ano meron sa paglahi namin. Gusto gusto ng palahi.